Good morning, good morning mga ka-LJ. Ayan, magpapalit muna ako ngayon ng gripo nitong aming lababo. Medyo sira na siya. Ayaw nang tumulo. Kaya papalitan natin ng bago. Ito yung aming papalit. Ito yung luma namin, oh. Ano na siya, barado. Ayaw na tumulo yung tubig. Kaya papalitan natin ng bago. Saka yung papalit natin, ano na, stainless na. Para tumagal. Yan siya, ganyan. Guys. Yan, masyadong masikip yung ating lugar. Ayan yung ating ilaw, ano. Ano lang, cellphone lang. Pero pagtsatsagaan natin yan, guys. Hindi kasi yung ating panglak. Kailangan natin bawasan yung simento. Okay guys, saglit lang, mag-ano lang tayo. Babagbakin lang natin yung simento. Ayan, ginagawa natin ng paraan guys dito sa may butas para mabawasan yung simento sa lalim. Ang hirap sa ilalim. Sobrang sikip. Buti dito, nadudukot ko siya.
Okay guys, kasya na. Ito pa natin lalagay yung mga ano, yung mga gasket. Tanggal ulit natin. Ayan mga ka-LJ, okay na ating gripo. Hindi pa nakakunik yung tubig. Ayusin na natin sa baba. Ito guys, so ating gagamitin ito. Bili natin sa ano, online. Ito yung panghigpit sa ano, yung sa lock sa baba ng gripo. Jay! Hindi ka lang. Buti nandito yung anak ko. Yung misis ko kasi naglalaba. Eh, yung anak ko yung natulong ko. Ayan guys, napaka-effective. Na. Ayan guys, napaka-effective nito. Grabe. Higpit talaga siya ng maganda. Tama na anak, okay na. Thank you ah. Thank you. Ikabit ko na yung grip, yung ano guys. Yung ano lang, yung tubo lang ng tubig. Okay na to. Ayan oh. Ano lang siya kasi ito. Kasi ito. Purong stainless yan. Ito guys, itong lababo na ito. 1980s pa itong lababo na to. Kaya ito ay matibay na ano, stainless. Kaya hindi namin pinapalitan yan. Kabitan natin ito.
Yan guys, yung ano yung connection ng tubig. Kailangan maganda yung pagkakabit yan para walang tagas.
Masikip talaga.
Ayan, pasok na guys. Ito, malaking tulong to eh. Maliit lang siya na, ano, na piraso, pero ayan o, napakalaking tulong siya para mahigpitan yung ano, yung tornilyo. Buksan natin. Ayan na siya. Sige, testing ba? Patay. Okay. Oh, manglakas na. Dati walang tubig yan, walang tulo yan. Barado na itong luma.
Saan ang bara dyan?
Ito, titingnan ko pa kung nasaan yung bara, pero maganda pa to eh. Wala pang isang taon to. Kaya lang yung mumurahin lang kasi. So ito, yung purong stainless to, no. Hindi ko na i-reveal yung presyo at baka mabutas yung bulsa. Okay, take care. Thank you, thank you guys for watching. Ayan, tapos na yung ating pag-repair ng ating gripo dito sa ating ano, lababo.
Ayan na nga mga ka-LJ, perfect yung ating pagkakagawa sa ating gripo. Malakas na yung tubig.